Kyline Alcantara unfollows boyfriend Mavy Legaspi's twin sister Cassy on Instagram. Hindi nga ba close sa isa't isa sina Kyline Alcantara at Cassy Legaspi o may tampuhan lamang ang dalawa? Kahapon, August 14, 2023, napansin ng mapagmasid na netizens na hindi na nakafollow sa isa't isa sina Kyline at Cassy sa kanilang mga account sa Instagram. Si Kyline ay boyfriend ng kakambal ni Cassy na si Mavy Legaspi. Si Cassy naman ay napapabalitang malapit sa puso ng kapamilya singer na si Darren Espanto. Samut-saring espekulasyon naman ang mga ibinahagi ng netizen sa X. Sabi ng isang netizen, baka naman kaya may issue si Kyline at Cassy ay dahil medyo malapit si Kyline sa rumored ex ni Cassy na si Johan Go. Hindi malinaw kung sino si Johan Go dahil hindi ito nababanggit ni Cassy sa ilang panayam sa kanya. Tanong pa ng isa, bakit kaya nag-unfollowan si Kyline at Cassy? Pakiusap ng isa pang netizen, pabulong naman dyan kung ano issue kay Kyline at Cassy. Marami ang nagtataka sa unfollowan na ito ni na Kyline at Cassy. Inakala kasi ng marami na close sila dahil paminsan-minsan ay magkakasama sila sa mga lakad ng pamilya ni na Cassy at Mavy. Maging sina Cassy at Darren, pati na sina Mavy at Kyline ay nagkaroon na din ng double date. Wala pang nagsasalita sa magkabilang panig ukol sa issue. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!